Hola mga artista! Nandito na naman tayo para sa isang panibagong vlog. Hola mga artista! Nandito na naman tayo para sa isang panibagong vlog! Kung bago ka sa channel ko, my name is Sir Ned. At kung di ka pa nakaka-subscribe, push that subscribe button on the face and also hit that notification bell para lagi ka notified pag may bago akong upload at maging official ka ng artista! So ngayon, pag-uusapan natin ang aking mga babaunin sa aking darating na travel. Let's go! Okay, so ngayon, uh, balikan lang natin yung nangyari kahapon kung saan ay uh, namili ako ng aking mga babaunin para sa darating kong travel. Kung saan ako pupunta, malalaman nyo mamaya. So ito yung nangyari kahapon. The Earth R S M. You see that? Earth R. And even the cinemas don't have lights. What is going on, guys? Kita nyo naman, di ba? Nanonood kami ng sine dahil Earth Hour. Wala sine, na delay. So, pinatay muna. Pero bukas yung T V. So, yun. So, wait lang tayo ng konti. Yung eight thirty naging eight fifty. Happy Earth Hour. Yeah, please rise for the national anthem.
Tomorrow.
Okay, so bago ko simulan tong vlog na to, shout, shout out sa mga artista dyan na bumabati sa akin sa school, sa grade eight Darwin and also sa mga grade eleven dyan. Shout out sa inyo mga official artista. Inyong ipamahagi ang mabuting balita upang hindi lang kayo ang mag-entertain, kundi pati mga friends ninyo. Okay? Okay, simulan na natin ang vlog na to. So yun na nga, kahapon nakita nyo ay namili na nga ako ng aking mga babaunin. At suma total ako ay nagkaroon ng uh, budget na <laughs> eight hundred pesos na naman ang gastos mo. Sige, simulan na to. At ito ang napamili ko. Ah. Ah. Ayan. Andito lahat. So ito ay mga personal preference ko lamang. Ito ay uh, nasa sa inyo pa rin kung ano yung gusto ninyong gawin o baunin pag kayo nagta-travel. Ito ay sa akin lang. Ito nabili ko lang. So walang basagan ng trip. Diba? Baka sakaling makatulong sa inyo kung may may dadagdag pa kayo, comment down below. And by the way, oo nga pala, last week or yung aking last vlog, papansin ninyo, diba? Nagkaroon ako ng uh, eight hundred pesos summer haul para sa aking darating na travel. At ayun nga pala, sa mga nagtanong sa akin at sa mga hindi pa nagtatanong, ang clue is lahat ng yon ay binili ko pa rin sa mall. So kahit na worth eight hundred pesos yon at medyo mahal para sa iba o mura naman para sa iba, ganun lang, iba-iba lang tayo ng opinion. Pero ayun ay lahat ay nabili ko sa mall. F Y I lang. So ayun, uh, ito na nga, simulan na natin. Ayan, so ito na nga, at simulan na natin. Ito yung aking mga nabili. So makikita niyo na naman, ito na naman setup natin. Face to face na naman tayo. I hope nakikita niyo ako dahil ang time check natin ay alas sais na ng hapon. So baka maabutan ako kasi ginagamit ko lang na liwanag ay galing sa araw. So pag bumagsak yung araw, malamang bagsak na rin ang liwanag ko. So bilisan na natin to. So para sa aking mga nabili, so sari-sari ito. So personal lang to. Uh, sana mapulutan nyo ng kahit ano. Pero sa akin, ito lang yung mga gusto ko. So para sa akin pupuntahan, I will travel there for, or I will stay there for three days. So ito, ang mga to, mostly binubuo lamang ng mga bagay na sa palagay ko yung magagamit ko. Or sabi nga nila, di ba, ang mga Boy Scout laging handa. Eh, Boy Scout ako dati. Lagi akong handa. So ito mga to ay, uh, ayun. Simulan na natin. Dahil mong sinasabi eh. So, ayan. Una, syempre, pagbabiyahe, ayan, kailangan, alam ko marami naman dyan pumapasok sa, actually, yun nga pala, bus ang aking sasakyan kasi nawala na ako ng slot sa van dahil medyo late na. So, mag, magko-commute na lang ako through bus. At uh, ayan, mamaya ko nga sasabihin kung saan ako pupunta. So, I'll say, stay there for three days and almost from here in Laguna, baka ang byahe ko sa, sa pagkakatanda ko ay ten to twelve hours na nakaupo. Ang sakit na naman sa puwet. So, ito yung mga dadalhin ko. Una, syempre, dadala ako ng mga pagkain, no? Mga pagkain. So, don't judge me sa mga pagkain. Bahala kayo kung anong gusto nyo dalahin. And, uh, ayun. Ito ay para sa convenience ko lamang, para sa akin. So, nagdala ako ng mga pagkain. Mostly, junk foods, of course. Chichirya, kasi yun yung mga gusto kong kainin habang nagta-travel muna, habang nabiyahe. Yung mga real food naman ay mabibili mo na doon pag dumating ka, di ba? So, ayun lang naman. So, first, V-Cut. So, ayun. Hindi ko na siguro i-itemize ko ano yung mga presyo nito, no? Pero, ayan, papakita ko na lang. V-Cut. Also, I have this <gasps> chicharon ni Mang Juan. Kasi nga, mahilig ako dito. Maasim. Mahilig ako sa maasim eh. Tapos, pagbukas mo sa bus, sino yun? Sino yung nakain na yun? Hindi po ako yun. Tatago ko sa bag ko para hindi nyo ako makita. Of course, eto. Nagaraya. Para something na, yun, parang manilang nakakainin mo. So, teka lang ha. Ayan na. Nakikita ko na bumababa na yung araw. Ayusin ko lang yung lightings ko. And boom! Ayan, ayos na. So, balik tayo. Yun, natapos tayo dito. Nagaraya, di ba? Nagaraya! And of course, Nova! Ang dami naman yan. Puro chichirya. Di kaya sumakit tiyan mo niyan. Hindi ko naman kakainin ng isang kain lang, no? So, sa haba nun, twelve hours, papunta ka pa lang. Alangan na mga ka doon, di ba? So, dapat kahit pa paano may baon ka. So, meron naman ako medyo matino-tino. No, ito. Skyflakes. Ito na ang break mo. Kagatin mo. Yun, syempre, para pag nagutom ka doon, ewan ko kung dadaling ko to lahat, no? Feeling ko, pupuno agad bag ko, sa chichirya pa lang. So, tignan natin. Syempre, may mga damit pa ako. Ayoko na magdala ng sobrang daming bag mo kung mag-a-abroad ka naman, no? At syempre, ang favorite ko. <laughs> Stick. Oh, whatever your age is, this is a cigarette. <laughs> So, yun. Ayun nga, stick. Oh. So, mamaya nakita nyo. <laughs> Maubos ko na, aabot pa kaya to sa byahe. Bahala kayo dyan. Basta, gusto ko to. Pero, di ko alam na baka space consuming to masyado, no? Pagka dinala ko. So, bahala na. Et, ito pa. So, syempre, kapag ka nabiyahe, ayun, medyo mahihiluin ako sa byahe. Kaya kailangan ng candy. At unlike any ordinary candy na dinadala kapag ka nabiyahe, ako ang mas gustong dinadala kapag ka nabiyahe ako ay yung mga chewy candies, yung mga na, ang dami naman candy niya na naman. Hindi sumakit ang tiyan mo dyan. Eh, update ko kayo kung ano mangyayari, no? Pero ito, ito, yan, lagi ko dinadala. Nakikita niyo to sa mga, for ang mga dati kong vlogs, di ba? Yung mga dinadala ko. Sugus, strawberry. So, ito medyo pag nasusuka na ako, tapos kumain ako na isa. Pagkain ko, okay na ulit ako. So, yun. Ito pa, yun. Dalawang sugus yung isa, pabalik. Ewan ko nga, baka papunta lang to lahat eh, no? Yun, nakalimutan pang bumili nung Pagbabiyahe yung Bonamine para ano, yun, para hindi ka masuka. Mentos. Mentos na strawberry at Mentos na soda. Ito kasi kaya dalawa to, ayun, naka-promo siya. So, hindi ko na papalagpasin, di ba? Dati sa seven eleven pa ako nabili. Mas mahal doon, di ba? Mas malaki tax doon eh. So, ayun. Konti na lang to. At ito, <laughs> para naman medyo balance ako doon, no, kahit papaano. Siguro mga tatlong ganito, okay na. Medyo nabawasan ko na rin, pasensya na kayo. Yan, ito ay Delight. Sa mga nagtatanong ng mga estudyante ko kung iniinom ko. Ito yon, Delight. No. Para din siyang Yakult, ang pinagkaiba lang, ito ay no fat. At uh, yun, protein and carbs lang yung laman niya. So kung ano yung mga pinagsasabi ko, bahala na kayo alamin yan. Ayun ay sikreto para magkaroon ka ng Man of Steel na abs. Alam mo meron siya. So ayun. Ah, uh, ayun, yung mga dadaling ko. Meron pa. Favorite ko. Mahilig ako dito eh. Kumain ng peanuts. Tapos ang daming bawang. Ito yun eh. Happy. Para lagi kang happy. Diba? Wala, gusto ko lang to. Talagang trip na trip ko to eh. Yan yung mga easy to eat. At the same time, di ka na mapupuno agad. Kasi pagka kinain mo yung isang mangyayari sa isang lamunan lamang, natural. No, alam mo nang kalalabasan mo. Kung di ka masuka, baka sa banyo ka dumaretso. So yun, wag natin yung chibugin all at the same time. Matatapos na tayo, huwag kayong mag-alala. <laughs> Yun lang, yun na yun. Parang puro pagkain lang yun ah. Puro pagkain nga lang. Yun lang naman talaga yung point ko dito eh, mga babaunin kong pagkain. Siyempre, lahat ng yan, ang dami mo na pagkain. So ano pang kulang? Inumin. So yung tubig, marami nagtitinda ng tubig kahit saan pumunta may tubig. So mostly kapag nagta-travel, ang binabaon ko ay isang malaki. Boom! Gatorade. Ito ang pinakamalaking Gatorade sa buong mundo. Huh. <laughs> Joke lang. So Gatorade, kasi syempre gusto ko yung tawag doon, nare-replenish ako, yung parang parang hindi ka hindi ka yung dehydrate kapag ka ininom mo to. So syempre, inom mo ko ng tubig, bibili na lang ako doon kung saan. Kaso kasi pag tubig ka ng tubig, di ba? Parang pag nagta-travel ka, may ihi ka. Eh hindi naman all the time pwede kang umihi. So kaya ginagawa ko to maximize my tolerance when it comes to urine at pag-ihi, ay uh, nag Gatorade na lang ako para kahit lagok-lagok lang, no, parang na-replenish na yung katawan mo. So yun, diba? Nakakuha kayo ng tips sa akin. Ito, <laughs> siguro ito lang yung matinong may, may papayo ko sa inyo no, kapag ka travel. Ang bigat nito. Ayun. Ayun yung ilan. At uh, meron pa dito. So nagdala din ako ng, uh, ayun kasi doon ay isolated. Medyo, medyo hindi pa siya ganun ka ka-convenient para sa mga turista o sa mga tao na pupunta doon. Kaya pagdating mo doon, medyo parang, ayan, magkakaroon na kayo ng clue. Virgin Island pa yung mapupuntahan namin doon. Kaya konti pala yung facility. So nagdala na rin ako para sure ng ilang goods. So ito, for my protein intake, Century Tuna. I wish binabayaran ako ng mga sinagsasabi ko dito. And of course, para may konting flavor, five five five. Para mapagbigyan naman yung ibang brand, no? May, baka kasi mapapunta na naman sa brand X. Kawawa naman yung brand X. So yan, dalawang brand pinagbigyan ko. Century, five five five. Let's go! And of course, ayan, ayun yung mga pagkain. At uh, <laughs> pagkain pa lang, money burn na, di ba? Ganun talaga pagka-travel, medyo gagastos ka ng konti. Ako, ang dami ko lang binili pagkain kasi, ayun nga, para sure ka. Hindi yung pagdating doon, gutom-gutom ka, o kaya pag nagugutom ka, wala kang mahugot. Kasi tinipid mo yung sarili mo kasi ayaw mo magdala ng konting bigat na galing sa pagkain. Pero mas maganda na yung sigurado kaysa wala, di ba? So, ayun. At, uh, syempre, may nadagdag pa pala dun sa summer haul ko. Summer haul. O, bago yan lahat, so take muna tayo ng multivitamins para hindi naman tayo magkasakit doon. Kasi may expose ka dun sa sun, sa heat, sa sweat, pollution. <laughs> Para commercial na ng pants yun, ah. So, syempre, kailangan mo ng multivitamins para may panlabang ka naman, di ba? Kung ano man yung lumakas-lakas naman yung immune system nyo doon. Pakinano T V! Yun, no? Graduation na. So, yun nga pala, bago, bago ko, ko mag-travel, hindi muna ako magta-travel. Hindi pa ako alis ngayon. Akala nyo nakapambahay ako. Medyo nag-ayos lang ako ng konti kasi parang hindi naman ako laging naka-boxers dun sa aking mga previous vlog, no? Medyo presentable naman tayo ngayon. Dumadami na subscribers natin eh. Nakakahiya naman, di ba? Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe! Hashtag vlog dude. Hashtag always vlog. Ayun. Balik tayo sa vlog, no? So, yun na nga, bumili ako ng rash guard. Rash guard to kung tawagin para ay, para talaga namang hindi tayo ganun masunog doon, no? Kaya naman, oh, hmm? Lakas ng mga datingan natin dyan, no? Kasi nagkakahalaga ng two hundred pesos only. <laughs> Alam na alam niyo na kung ano yung mga sinusuot ko. Alam na alam niyo na yung mga presyo. So, baka pag napanood to ng iba, sabihin, ang cheap ko. Pero, wala eh. Papakatotoo lang tayo. That's the vlog life. Lahat alam nyo. Hindi ako naglilihim sa inyo eh. Diba? So, yun na nga. It doesn't matter kung magkano yung sinusuot mo. Ang mahalaga kung paano mo dadalahin. Lalo na if you lift, bro. If you go to the gym every single day. And, uh, you have, you have something to show off when it comes to summer, diba? So, yun. Hindi bali na. Kahit ano pa yung suotin mo, kung you have the aesthetics, Kaya-kaya mo yung dalahin. So, payo ko sa inyo, lalo na sa mga dude na nanonood dyan, mga artista dude, mga, yun, mga artista dude, live bro. Do you even live bro? You marry bro? Balik tayo sa vlog. So, hindi pa yun natatapos doon. Siyempre, hindi maiwasan kapag kayo ka nag-travel, mangingitim at mangingitim ka. Sigurado na yon, that's for sure. Galing na, nakita nyo, kanina maliwanag pa, may araw pa. Ngayon, <laughs> wala na. Sariling sikap na lang ilaw, wala nang araw. No, ang galing, no? Ganun na, lagi akong ganun na lang magba-vlog. Mga alas sais para nakikita nyo yung sunset. <laughs> Nakikita nyo ba? Of course, hindi. Babaliw na naman ako dito. Kausap ko na naman yung camera ko. So, ayan. Ayun na nga, nang mangingitim ka. So, hindi pa ako nakabili ng sunblock. Kaya ako na yung mga kasama kong bumili noon. Ang mahal kasi ng sunblock. Pero kung meron pa ako extra budget, bibili ako ng sunblock para hindi naman ako masunog doon at hindi naman ako magmukhang anino naglalakad. So, yun. Asahan nyo na, mangingitim na ako sa mga susunod na vlog after kong mag-travel. So, yun nga, after graduation ng aking mga estudyante, ay diretso na ako magta-travel papunta sa aking pupuntahan. At uh, ayun, after nun, mahal na araw yon, mangingitim ako. So, syempre, pagdating mo doon, kailangan mo ng mga ilang kagamitan sa balat. Gaya nga sinabi ko, medyo mahal ang sunblock. Pero pag nakahabol pa ako, ako ay bibili. Pero kung hindi, manghihingi na lamang ako. So, instead of sunblock, ang binili ko na lang ay lotion na may S P F. Yung S P F, ayun yung pamprotekta mo sa sun. Kung ilan yung S P F, kung mas malaki, ang alam ko, mas matagal yun sa balat mo. Halimbawa, S P F thirty, ang alam ko, equivalent yun sa three hundred minutes na pwede yun sa balat mo. So, after three hundred minutes, ay uh, maglagay ka na ulit. No? At ang alam ko din, kahit gaano pa kalaki yung S P F, hanggang thirty lang ang kayang i-absorb ng katawan. Yun ang alam ko. Kung mali ako, comment down below. Pero yun ang alam ko, kaya yun ang susundin ko, okay? Ang basagan ng trip. So, lotion lang binili ko, hindi sunblock. Para kahit papano may S P F sa balat ko, hindi naman ako magkaroon ng skin cancer. Okay? Hindi ako galit. Papaliwanag lang. So, binili ko, ito. <laughs> Social, only Belo touches my skin. Who touches yours? Bumili ako nito para exclusive for summer only, para naman hindi ako masunog doon, no? Ito yung medyo mas mura-murang version kasi lotion lang to, hindi to sunblock, okay? Okay? So, apply ko to every three hundred minutes kung posible. Malamang hindi. Kaya bumili ako ng rash guard. <laughs> Hindi ako galit.
And then, ayun, of course, may lotion. Siyempre, <laughs> island nga, di ba? Pupuntahan mo, swimming ka doon. Pag nag-swimming ka doon, magbabanlaw ka. Pag magbabanlaw ka, bago ka magbanlaw, magsasabon ka. So, bumili din ako ng sabon. <laughs> Sa pagkakataon to, hindi na tayo bibili ng mga whitening soap. Soap. Dahil kapag ka bumili ka pa ng whitening soap, ang ginagawa lang di ba nag-exfoliate yung skin mo o nagbabalat ka. Kapag nagbalat ka tapos nagbilad ka sa araw, alam mo na mangyayari. Tanggal yung old skin mo, new skin na yan, baby pa. Tapos pinaarawan mo. <laughs> Doble sunog ka nun kasi mas sensitive pa yung new skin. So ito, bumili ako ng antibacterial soap na lang, which is, sabi dyan, may vitamin E daw at para ma-hydrate naman kahit paano yung balat ko hindi dry na dry. After ko maligo, syempre, <laughs> lalagay ako ng moisturizer na lotion o whitening. Eh baka mag-exfoliate ka dito. Hindi, hindi naman siguro, no? Kasi hindi naman ako nag, nag-whitening soap. So baka hindi naman ako ma-exfoliate dito sa whitening lotion na to. Mahalaga may S P F. Naman nung nakalagay dito, nakitang mag-exfoliate ako dito eh. Anyways, alam niyo na, protection lang yan para sa araw. Kung mag-exfoliate man ako dyan, hindi. Exfoliate, exfoliate ka pa nalalaman dyan. Siyempre, magdadala ka ng deodorant. No, magdadala ka ng deodorant ko. Pati deodorant ko, alam nyo na. Tago ko na nga, baka malaman nyo pa brand. Kahit nakita na. Ayun. So, yun, uh, last. Ito na. Pinakamahalaga, alcohol. Ay magdadala alcohol kasi hindi all the time meron kang paghuhugasan ng kamay doon. So alcohol na lang kapag kailangan mo maghugas ng kamay. At kung ano man yung nahawakan mo madumi, alcohol agad, alcohol, alcohol, alcohol. Pinakamahalaga, hindi ito kaartihan, ito ay hygiene. Ito ay uh, pag-aalaga ng iyong sarili kontra sa mga germs. So ayun, so matotal. <laughs> Ayan lahat, no? <laughs> Pinamili ko. Hindi pa ako magbubukas ng sari-sari store. Ako ay uh, nagta-travel lamang. So kung nagustuhan ninyo, ayan yung mga yan, no? <laughs> Ito yung rash guard ko na naman, no? So hindi ko muna sinukat yung mga pinagsusuot ko last time kasi nga pag sinukat ko yun, wala nang trail, no? Pagdating ko dun sa may pupuntahan ko, wala na. Wala na akong isusuot. Di nyo na makikita yung kinaibahan, di ba? So medyo surprise na lang yon. At dahil nga dyan, no, ang pupuntahan ko, walang iba kundi sa Bicol. Yes, Bicol. Ano ang makikita mo dun sa Bicol? No, wala po dun ang Mayon Volcano. No, hindi po dun yon, pero malapit na, no. Tama ba ako? Mayon ba yon? Baka mali ako. So yun, basta yung hindi po ako pupunta dun sa sasabog na bulkan, pero madami po dun ngayon destination na sobrang ganda at meron silang sinabing island doon sa bandang Sorsogon.
Na napakaganda daw. So yun ay aming susubukan. Mas maganda kasi medyo hindi pa na-explore na ibang tao para naman maiba. Ayoko rin kasi na maraming tao, mahirap mag-vlog, tapos handa, basta ayoko na masyado madaming tao. Asan yung peace of mind mo doon, di ba? To idle sometimes para bigyan mo naman sarili mo ng moment para mag-relax, di ba? Ayoko nang masyadong maraming tao. So yun, pupunta kami ng Bicol, explore namin yung island na yon. Naway maganda doon, nakita ko yung pictures maganda sa bandang Sorsogon, kung alsan man doon. Baka pumisita rin kami ng Albay para makita yung bulkan, pero hindi kami lalapit dahil baka kami masabugan. Oh, time. Ay, hindi. Hindi flip top yun. So, yun. Ayun na, that is it for today's vlog. Kung nagustuhan mo, don't forget to give it a thumbs up. Kung di ka pa nakasubscribe, ano pang ginagawa mo? Ano pang problema mo, bro? Subscribe para maging isa ka ng official na artista. And, uh, update ko lang kayo sa mangyayari sa masusunod ko pang vlog. Abangan ninyo yan at uh, para lagi kayo notified, hit that notification bell. At uh, yun lang for today's vlog. Masyado na itong madami sinabi. Ganyan, medyo raw na naman. Medyo, medyo lang ha. Hindi raw. Medyo raw. Kaya, see you on the next vlog. Peace out. Peace!
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.